Uh, hi fellow viewers to everybody. Good afternoon. Sorry, it's only Mancha. My name is Steve. I'm the owner of this video account in this respective website, uh, youtube dot com. Um, by the way, this is not about Banco Filipino related videos. Uh, this is not about necrological videos. Uh, this is not also abbreviation or acronyms. Uh, alam ko nasa isip ninyo, ano itong video na ito? Okay. Um, eto, I don't know if you're familiar with this app. Uh, may tatanong sana ako kung familiar ba sa inyo itong, uh, kayo ba ay nabiktima ba ng Coin Market App or Coin Market Pro? Um, kasi I was having a problem, parang napapansin ko parang cryptocurrency. Then, hindi ko ma, uh, papan, ang, ang tanong ko lang is, paano ito mawi-withdraw? Um, kasi yung that time, pinipilit ako ipa-register, tapos, ah, tataka ako bakit, ewan ko sa inyo kung naka-encounter kayo ng withdrawal fee na one thousand five hundred pesos. So, sabi ko, hindi ako papayag. Kasi ang sobrang laki. Sa akin, maka-withdraw lang, pasok lang sa GCash. Ganun lang. Pero yung fee, hindi ako pumayag. Kaya hindi ko na lang ginalaw. Ah, by the way, ang purpose itong video na ito is to kung paano ba i-withdraw to GCash na wala na kaming babayaran fee. Tapos, may lalagay akong description. Ah, tapos, meron akong ilalagay na, ah, posting comment kasi para at least aware kayo kung paano ito i-, ah, ang sa akin lang is paano i-withdraw kasi kung if I found out na scam pala siya, hindi ko na lang ipoproceed. Kasi what's, uh, what's the use, no? So, yun. Teka, sandali ah. Para ma-review ko ito. Ah, di ba, continue lang to siya. Coin, ah, teka. Tingnan ko lang sa settings. Ah, sandali, sandali. Ah, Coin Market Cap. Coin Market Cap. Ah, kung familiar kayo dyan na app na yan, paki-post kayo ng comment tapos P M nyo ko sa F B. Kasi nagtataka ako bakit from TikTok, nag-communicate kami TikTok, siyempre walang screenshot, pinapapunta ko Telegram app. So parang kahina-hinala, very suspicious. Tapos, ah, Apurado siya. Uh, at I don't like to mention his, his name, not her name, his name. Tapos may iba daw sa inyo, umabot daw ng five thousand, ten thousand pesos. Tapos pag ending, pag we withdraw na, T Y. Uy, parang kahina-hinala, no? So, yun lang. Uh, ang akin lang is kung paano lang ma-withdraw. Kasi kung may fee pa, hindi ko lang i-proceed. Hayaan ko lang itong app. That's it. Okay? So, I hope that this simple video will catch up attention. Itong coin market na cap. Itong app na ito. Uh, may letter M. Okay, thank you so much for, for listening in this video. Good afternoon.